Hello mga tropa, for today's video. Alam nyo ba mga tropa, pagka-uwi ko napasakit ng ulo ko. Ewan ko ba, baka dahil sa stress. Pakiramdam ko mga tropa, ang stress ko nasa buong na. Yung pagpapanggap ng mga kapatid kong tamad at si mama di ko na kinakaya. Pag may nakakitang tao, iisipin napakasisipag nila. Pero ang totoo, napakatatamad nila. Ay, naku. Nakaka-stress sila. Ayan nga mga tropa, hindi pumasok si Papang Adongis. Eh, masakit daw ang balakang niya. Sa daming sasakitin sa katawan niya, balakang pa talaga. Ay, nako, pati ako nai-stress kay Papa. Ayan nga mga tropa, pagkatapos ni Papa magbukod-bukod, eto nilambing ko siya. Siyempre, kailangan natin magpalakas. Alam niyo naman si Papa, bungangero katulad ni Mama. Yung pagiging bungangera ni Mama, kinabog ngayon ni Papa. Hindi makaubra ang galawan nila kay Papa. Kaya tignan niyo yung mga kapatid kong tamad mga tropa. Sisipag pag nandito si Papa. Pero pag wala, back to normal. Ito nga mga tropa, nilinis ko tong kwarto namin. Wala namang gagawa nito, o ako lang talaga.
Eh?
Kasi dito naman sa pamamahay na to, ako lang talaga ang masipag. Maiba nga na naman tayo ng usapan mga tropa. Sasagutin ko na nga yung tanong nyo dun sa sandong sinuot ko.
Ko.
Kwento kasi nun mga tropa. Nung karaang taon yung mga kapatid ko binila ni mama ng sando. Di kasya kaya sa akin pinasuot. Ewan ko ba ba't natip na tip ni mama ipasuot sa akin yun. Sinusuot ko na lang mga tropa kasi maging halimaw pa si mama. Pero sa totoo lang mga tropa, sayang kasi mga tropa pag hindi ginamit.
Pa.
Ang importante mga tropa, napapakinabangan ko pa. Hindi ibig sabihin no nagsusuot ako sando ng pambabae, eh hindi na ako pogi.
E.
Pero dun talaga nalabas ang tunay na kapogian ko. Ngayon mga tropa, alam niyo na ang kwento ng sando ko. Yan nga mga tropa, pagkatapos ko maglinis, nagkantahan kami. Gusto niyo bang marinig mga tropa paano ko kumanta?
Me.
Pero bago yon, shout out muna sa mga tropa ko dyan.
Wala na nga ba talaga? Naglalakad lang sa kadiliman, naliligaw, Ano nga ba ako sa'yo? Sino nga ba ako sa'yo?
O mga tropa, ang galing ko bang kumanta? Kaduwit ko nga dyan si Mama, mga tropa. Yung boses ni Mama, huwag kayong magpapadala. Yang ang kabilagdag ni Mama bilang isang halimaw. O siya mga tropa, matatapos na pala tong video ko. Kung hindi pa nga kayo nakapollow sa amin, i-follow nyo na kami.
I
I-like and share nyo na rin tong video namin. Kaya naman hanggang dito na lang.
N.
Bye-bye!